What's up, mga unkabogable kong kaberks? Welcome back to our channel. Alam nyo, madalas tinatanong sa akin, paano kayo naging magkakaibigan sa banda? At ang sagot ko lagi, sa usapan, day. Hindi lang basta usapan, ha? Garantisadong usapan. Yung tipong, sa unang kibot pa lang, alam mo nang may something special. Naalala ko tuloy, nung una kaming nag-uusap, parang ganito, "Uy, ang ganda ng suot mo, saan mo nabili yan?" Tapos biglang, "Ay teka, pareho tayo ng pangarap magka-album." Ganyan kabilis, ganyan ka-random, pero ganyan katotoo. Hindi yung pilit na pilit, yung parang nag-audition ka para maging kaibigan. Dito, natural lang. May isang beses nga, nag-usap kami tungkol sa paborito naming ulam, tapos biglang napunta sa mga heartbreaks namin. Ang conversation namin parang laro ng patintero, talon dito, talon doon, pero laging masaya at may koneksyon. "Bes, tandaan mo nung nadapa ko sa stage." Ha! Tapos ang isasagot, "Oo naman. Pero tandaan mo rin nung ikaw yung unang pumalakpak nung kinakanta ko yung sinulat kong kanta." Yung mga ganong usapan, yung hindi mo kailangang mag-pretend. Dito sa video na to, mga Vaklush, ishe-share namin sa inyo ang sikreto sa pagiging garantisadong kausap. Hindi ito tungkol sa pagiging madaldal o magaling mag-joke, kundi sa pagiging totoo at marunong makinig. Paano nga ba nagsisimula ang isang solid na friendship mula sa simpleng kumustahan? Well, umpisahan na natin ang chika. Dahil dito lahat tayo garantisadong magiging magbeshi. Charot, pero seryoso, let's go! Alam niyo yung feeling na may nakilala kang tao tapos parang, "Wow, ang bait naman nito." Ganyan na ganyan yung naramdaman ko nung una naming pagtatagpo. Hindi lang sa galing tumugtog o kumanta, kundi sa pagkatao niya mismo. Naalala ko, may isang event na medyo kinakabahan ako, tapos siya yung unang lumapit at sinabing, "Kaya mo yan? Galingan mo ha." Isang simpleng linya pero tumatak sa akin. Doon ko unang nakita yung kagandahang asal niya. Hindi siya yung tipong mapagmataas, bagkus siya pa yung nag-angat sa'yo. Yung katapatan niya, ramdam mo agad. Hindi yung pambobola lang, kundi yung genuine na suporta. Sa bawat interaction namin noon, laging may kasamang respeto. Kahit sa mga simpleng bagay tulad ng pag-aalok ng tubig o pagtatanong kung kumain na ba ako. Nakikita mo na hindi lang ito pakitang tao, ito talaga siya. Na-appreciate ko yung pagiging consistent niya sa pagiging mabuting tao. Yung kahit hindi kami close pa noon, yung trato niya sa akin at sa ibang tao sa paligid, pare-pareho, may dignidad at kabaitan. Doon ko nasabi sa sarili ko, ito yung klase ng tao na gusto kong maging kaibigan. Yung taong hindi ka lang hahangaan sa talento, kundi pati na rin sa puso.
Ang lahat ng malalalim na pagkakaibigan nagsisimula sa mababaw na usapan. Promise, yung sa amin, nagsimula sa simpleng tanungan tungkol sa mga paborito naming banda. "Uy, anong pinapakinggan mo ngayon?" Tapos biglang, "Hala, paborito ko rin yan." Yung excitement na malaman mong may kapareho ka ng trip, di ba? Parang nakahanap ka ng kakampi sa isang mundong puno ng iba't ibang genre. Mula sa music, napunta sa pelikula, tapos sa paboritong pagkain sa kanto, hanggang sa mga walang kwentang bagay na pareho naming kinainisan. Doon nabubuo yung pundasyon sa mga maliliit na pagkakapareho. Tapos, dahan-dahan, yung mga simpleng usapan na yon, lumalalim. Mula sa anong paborito mo, naging anong pangarap mo. Naalala ko isang gabi habang nagpapahinga kami, bigla ko na lang natanong, "Kung hindi ka musikero, ano ka kaya ngayon?" At doon, nagbukas kami ng mga pinto sa buhay namin na hindi pa namin naipapakita sa iba. Ikinuwento niya yung mga pangarap niya para sa pamilya niya, yung mga takot niya, yung mga what ifs niya sa buhay. At ako naman, nakikinig lang, at kasabay nun, nag-share na rin ako. Yung simpleng usapan naging isang safe space para sa aming mga pangarap at kahinaan. May mga tao talagang parang walking sunshine, di ba? Yung tipong kahit hindi pa nagsasalita, yung presence pa lang nila, ang gaan-gaan na sa pakiramdam. Ganyan na ganyan yung warmth ng personality ng kaibigan kong to. Siya yung tipo na hindi ka huhusgahan kahit ano pa ang sabihin mo. Yung tawa niya, nakahawa. Yung paraan ng pakikinig niya, ramdam mong interesado talaga siya. Hindi yung naghihintay lang ng pagkakataon para siya naman ang magsalita. Dahil sa warmth na yun, unti-unti, nawala yung mga pader na binuo ko sa paligid ko. Naramdaman kong, ah, okay lang pala maging ako dito. Dahil sa pagiging bukas at warm niya, binigyan niya ako ng kumpiyansa na maging totoo. Yung walang filter, walang pagkukunwari. Naalala ko may isang beses na sobrang down ako at nag-share ako ng isang bagay na kinahiya ko. Imbes na pagtawanan o maliitin, ang sinabi niya lang, "Okay lang yan, nangyayari talaga yan. Ang importante, andito ako." Yung moment na yun, yun ang nagpatibay ng lahat. Dahil sa pagiging garantisado niyang kausap, naging garantisado rin akong maging ako. Ang tunay na koneksyon ay nabubuo hindi lang sa pagsasalita, kundi sa pagbibigay ng espasyo para sa isa't isa na maging kanilang pinakatotoong bersyon. At ayan na, mga kaberks, ang aming munting chika kung paano nabuo ang isang samahang garantisado. Nakita niyo na naman, hindi kailangan ng magic spell o komplikadong formula. Ang kailangan lang ay yung pag-appreciate sa katangian ng isa't isa mula sa unang pagkikita. Yung pagpapahalaga sa katapatan at kabaitan ay ang unang hakbang. Kapag nakita mo ang ganda sa puso ng isang tao, mas madali nang buksan ang sarili mong puso para sa isang koneksyon. Ang pagiging garantisadong kausap ay nagsisimula sa pagiging isang mabuting tao, period.
Ang pagbabahagi ng mga simpleng alaala, tulad ng "Tanda mo pa ba nung," ay parang pagdidilig sa halaman ng inyong pagkakaibigan. Sa bawat kwento ng pangarap, bawat tawa sa lumang joke, at bawat pagdamay sa problema, lalong tumitibay ang ugat ng inyong samahan. Ang pagiging garantisadong kausap ay ang pagiging present. Hindi lang physically, kundi emotionally at mentally. Ang pakikinig sa kanilang mga hilig, pag-alala sa kanilang mga pangarap, at pagpapahalaga sa kanilang mga kwento, ang resibo na ikaw ay isang tunay na kaibigan. Kaya sa susunod na makikipag-usap ka sa isang kaibigan o sa isang taong gusto mong maging kaibigan, tandaan mo to, maging totoo ka, makinig ka, magpahalaga ka. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamagandang usapan ay yung nanggagaling sa puso. Maraming salamat sa panonood, mga Unkabogable. Don't forget to like, share, and subscribe. At i-comment niyo na rin ang inyong garantisadong friendship story sa baba. See you on our next video. Paalam.